Ang wika ay sadyang napakahalaga para sa komunikasyon. Alam nating ito ang pangunahing instrumento para tayo ay magkaunawaan sa isa't isa. Magkakaiba ang ating wika sa mundo, kaya't ito ang nagiging dahilan upang mahirapan tayong magkaroon ng maayos na komunikasyon. Gayunpaman, pinili ng Diyos ang sining ng wika bilang kanyang paraan sa pakikipag-ugnayan sa kanyang mga nilikha. Gayon din naman pagdating natin sa langit, ang komunikasyon ay hindi mawawala sapagkat ito ang paraan para siya ay sambahin at papurihan. Bakit magkakaiba ang lengguwahe natin sa mundo? Ano ang magiging lengguwahe natin pagdating sa langit? Mayroong napakaraming wikang ginagamit sa ating mundo ngayon. Ang ilang mga tao ay bilingual at nakakapagsalita ng dalawang wika. Ang ilan ay maaaring magsalita ng higit pa roon. Isipin kung paano mag-iiba ang mundo kung ang bawat isa ay nagsasalita ng parehong wika. Tila ang ilang mga problema ay mas madaling maayos. Ngunit alam mo bang sa pasimula ng daigdig, tayo ay meron lamang iisang wika? Ito ay sinasabi sa Genesis chapter 11 verse 1. Sa simula ay iisa ang wika at magkakapareho ang mga salitang ginagamit ng lahat ng mga tao sa daigdig. Ngunit ginulo ito ng Diyos at sila'y pinagkawatak-watak. Matapos ang baha, nagsimulang sumuway sa Diyos ang mga tao. Ang ilan sa kanila ay hindi naniwala sa plano ng Diyos. Nagsimula silang magtayo ng isang tore patungo sa langit. Ito ay isang huwad na templo na tinatawag na tore ng Babel. Sa Genesis chapter 11 verse 4, ang sabi nila, "Halikayo at magtayo tayo ng isang lungsod na may toreng abot sa langit upang maging tanyag tayo at huwag nang magkawatak-watak sa daigdig." Hindi nasiyahan ng Diyos sa mga tao sa pagtatayo ng tore, sapagkat ang nais niya ay kumalat ang mga tao sa daigdig at magparami. Dahil doon, binago niya ang kanilang wika para hindi nila maunawaan ang isa't isa. Dahil hindi nila maunawaan ang isa't isa, kinakailangan nilang itigil ang pagtatayo ng tore. Simula noon, hindi na sila nagkaintindihan at nagkaiba-iba na ang lengguwahe ng mga tao. Sila rin ay nagkawatak-watak. Mapapansin na ang lahat ng mga tao ay may iisang wika na nakapagbibigay sa kanila ng dahilan na magtulungan ng sama-sama. Ngunit dahil nagkakaisa sila para sa kanilang mga sariling kagustuhan kaysa sa pagluluwalhati sa Diyos, niyakap nila ang isang huwad na pagkakaisa na naging dahilan sa higit pang paghihimagsik sa Diyos. Inalis ng Panginoon ang wika na pinagmumula ng kanilang mapangwasak na kagustuhan. Doon nagsimula kung bakit nagkakaiba-iba ang wika sa mundo. Gayunpaman, mga kapatid, sa pasimula ng likhain ng Diyos ang mundo at ang mga tao, walang direktang nabanggit sa Biblia kung ano ba talaga ang lengguwahe na ginagamit ng mga tao.
Hindi natin alam kung ano ba talaga ang lengguwahe ang ginagamit ni Eva at Adan sa pakikipag-usap nila sa Panginoon. Ngunit may mga haka-haka at may mga tao na naniniwala na Hebrew ang unang wika sa daigdig, sapagkat ang lumang tipan ng Biblia ay isinulat sa wikang Hebrew, samantalang ang bagong tipan naman ay isinulat sa Greek noong panahon ni Hesukristo. Ngunit inuulit ko, wala pa talagang nakakaalam ng wika na ginagamit noong panahong iyon. Gayunpaman, dahil ang wika ay napakahalaga sa atin at sa ating kaugnayan sa Diyos, malinaw na ang wika ay gagamitin pa rin natin sa langit. Ito ay gagamitin natin para mapapurihan at sambahin ang Panginoon. Ito rin ang daan para makausap natin ang ating mga mahal sa buhay na nasa langit. Ngunit ang tanong, anong wika ang gagamitin natin sa kabilang buhay sa dinami-rami ng wika na ginagamit natin sa mundo? Ang punto rito, dahil iisa lamang ang wika noong panahon nina Eva at Adan, iisa rin lamang ang wika na gagamitin natin sa langit, pero hindi natin alam kung anong klaseng wika ito. Mga kapatid, malinaw na ang wika natin sa kabilang buhay ay isang makalangit na wika. Isang wika na regalo ng Diyos para sa makalangit na kaharian. Isang wika na hindi natin dapat pag-aralan sapagkat papahintulutan tayo ng Diyos na maunawaan ang wikang ito. Ang makalangit na wikang ito ay walang katumbas higit pa sa lahat ng mga wika sa lupa. Walang anumang wika sa lupa ang maaari para sa perpektong lugar na iyon. Sa langit ay magiging isa na lamang ang ating lengguwahe at magkakaintindihan na tayong lahat, anuman ang ating lahi. Hindi mo na kailangan ng subtitle o ng translator. Hindi man natin alam ang tunog at punto ng wika dito. Ang tanging sigurado, ito ay napakalinaw, napakaganda at napakaperpekto. Kung ano man ang magiging wika sa langit, gayon din kung ano ang hitsura at pakiramdam sa langit. Marahil ito ay magbibigay sa atin ng pinakamalaking kagalakan at kaluwalhatian, sapagkat sa langit ang lugar ng kaperpektuhan, tulad ng sinasabi sa 1 Corinto chapter 2 verse 9, hindi pa nakikita ng mata o naririnig ng tainga, ni hindi pa sumasagi sa isip ng tao ang mga inihanda ng Diyos para sa mga umiibig sa Kanya. Isang patunay na magbibigay sa atin ng napakalaking kalayaang mag-isip at ng kaalaman na hindi natin lubos na mauunawaan habang naririto sa lupa. Muli po sana'y meron kayong natutunan. Ingat and God bless!